Etong araw mga idol ang dahilan kung bakit umalis itong si Dennis Schroder sa team ng Los Angeles Lakers. Pero bago natin yung pag-usapan ay ito muna ngang si Markieff Morris na nagbanta nga kay Nikola Jokic. I think natatandaan nyo pa mga idol yung naging insidente nila ni Nikola mga idol nung ito, nung nangyari, nag-away sila. And a year later nga ay nagsalita na itong si Markieff mga idol patungkol nga sa naging insidenteng ito. At tinawag niya nga yung ginawa ni Jokic sa kanya na cheap shot nga daw yon. Hindi naman daw niya intentional na saktan si Jokic no nang dahil ipa-foul niya nga lang daw. Take foul nga daw ang kanyang balak na gawin. Nagtaas pa nga daw siya ng kamay. Pero mga idol, itong si Jokic nga daw ay iba, ibang iba ang ginawa mga idol sa kanya. Talaga naman daw na dirty play yon. At sa panguli mga idol, may pagbabanta pa nga. Sabi niya, he's gonna get his though. Mababawian yata mga idol at mukhang pinaplano neto ni Morris na makabawi nga kay Nikola Jokic matapos nga ng ginawa sa kanya na nagresulta nga ng injury. At ngayon ay atin na ngang pag-usapan itong mga nasabi ni Dennis Schroder sa kanyang E S P N interview. Natanong kasi siya mga idol ni Malika Andrews ano ba daw ang naging deciding factor para nga siya'y umusad na sa Toronto Raptors at iwan na ang team ng Los Angeles Lakers. At ang naging sagot nga ni Schroder dyan mga idol ay dahil nga daw sa head coach nilang bago. Yan nga ay si Darko Rajakovic mga idol na naging coach nga daw ni Dennis Schroder sa O K C five years ago. Matagal na nga daw silang magkakilala mga idol at talaga namang close sila. Kaya naman nang malaman nga daw ni Dennis Schroder na ang kanyang former coach na ang magko-coach sa Toronto Raptors ay sinabi niya nga daw sa kanyang agent na gusto niyang maglaro doon sa Toronto. At ang rason ni Dennis Schroder mga idol ay dahil nga daw maaari siyang makapaglaro doon ng medyo similar sa World Cup kung saan he can handle the ball more. Dahil alam naman natin sa team ng Los Angeles Lakers mga idol ay very limited itong si Dennis Schroder sa kanyang paglalaro. Hindi nga siya starter unang-una. At pagdating naman sa paglalaro niya sa second unit ng Lakers ay hindi rin ganon kadami ang kanyang minutong nilalaro at hindi nga siya ang focal point ng opensa. Minsan kasama niya dun si LeBron or si Anthony Davis. Kaya naman mga idol, napili ni Dennis Schroder na umusad na sa Toronto Raptors, iwan na ang team ng Los Angeles Lakers ay para nga mas lumaki ang kanyang role. And I think mga idol, hindi lang nasabi ni Dennis Schroder pero nang dahil nga rin sa bigger contract na offer ng Toronto Raptors. Nanggaling kasi siya mga idol sa veteran minimum deal sa Lakers na two point six to two point seven million lamang yata. At ngayon naman sa Raptors mga idol, sa new contract niya ay kikita na nga siya ng twelve and a half million per year.
So for sure mga idol, isa yan sa malaking factor kung bakit napili ni Dennis Schroder na pumunta na sa Toronto Raptors. For sure number one dyan ay dahil bigger contract. Pangalawa naman ay bigger role nga para sa kanya, at pag naglaro siya ng bigger role mga idol ay mas maipapakita niya nga ang kanyang tunay na galing kagaya nung ginawa niya mga idol sa bansang Germany. At kapag ganon ang ginawa ni Schroder sa N B A, sigurado yan sa kanyang next contract ay mas lalaki pa nga ang offer sa kanya. So I think it's a no-brainer para kay Dennis Schroder na umusad na sa Lakers at lumipat na nga sa Toronto Raptors dahil it's a better opportunity nga para nga sa kanya career-wise and money-wise.